Isang maligaya, isang napakainit na pagbati ngayong araw ng mga puso, mga kamiranda. Sana kayo ay masaya. Kung nasan man po kayo ngayon, ay napapaligiran kayo ng mga taong minamahal ninyo ngayong araw ng Valentine's. Ano nga ba ang pagkakaiba at pagkakatulad ng cryptocurrency at ng Valentine's? Ang cryptocurrency price ay sobrang volatile. May mga pagkakataon na ito ay umaakyat, bumababa, at ang antas ng pagtaas at pagbaba ay sobrang napakabilis din. Tawag natin dito ay ang parabolic moves, momentum moves, at mga drawdowns or retracements. Katulad ng pagmamahal, tayo ay nagbibigay din ng mabilis at sometimes mabagal or minsan naman ay steady na level ng pagmamahal. Karaniwan, tayo ay nafo-fall out of love ng mabilis at tayo ay mabilis din nai-in love sa mga taong ating nakikita na attractive. Tawag dyan, infatuation. Kamiranda, despite all of these similarities, one thing for sure is that sa cryptocurrency, sometimes, kadalasan, ang ating market ay very unpredictable or inefficient. Katulad din yan ng ating mga taong minamahal. There are times that the love we give to are unpredictable. We need to be mindful of that. But one thing for sure, that despite those inefficiencies and unpredictability, alam ko na pag tayo ay nagmahal sa ating appetite to know trading, yung dunong na makukuha natin sa ating pag-aaral, our passion to persevere on the things that we do and we love, I'm sure at the end of that, we will be very, very successful. At the end of the day, ang pagkakatulad ng cryptocurrency at ng Valentine's ay yung ating masidhing pagmamahal on being very better person than what we are in the past. Yung pagmamahal na yan ay susuklian ka ng success in the future. At sana ikaw ay may S life ngayong Valentine's. S meaning successful life. Happy Valentine's Day, Kamiranda, and I love you 3000.